Lahat ng mga munisipyo sa Pilipinas, hindi kami binigyan ng permit, clearance. So, lahat.
Magandang araw po sa atin lahat, mga kababayan. Personal po na pinuntahan ni dating Pangulong Digong itong si Gobernador Jubahib mismo ha, mga kababayan po natin, sa kanyang opisina upang kausapin ito sa nangyaring suspension laban sa kanya. At dito na nga nalaman ni dating Pangulong Digong ang totoong istorya sa pagkasuspindi ni Gob. Kaya nga naman kinondena ito ni dating Pangulong Digong at sinabing hindi sa tama ang ginawang suspension at walang due process. Nako po, mukhang magkakaproblema itong mga tao na nagbigay ng suspension laban kay Gobernador Jubahib at posible kayang madadawit dito itong si Pangulong Marcos.
Ito sa iyo, Governor Jubahib. O I want to show my support sa iya. Yo, tagaan og lakas na loob para lumaban against the oppressors. So sabi ko naman sa kanya, "Do not worry. You have the earned for yourself the additional political tax. Hindi ka na matatalo niyan. Tulungan na ninyo si Gob na lang hantod sa kanusa iyang gusto ang iya sa politikanto dagko para sa tao sa North Davao."
Sa imong tanaw ba, sir, makatarong ba nun ang pagsuspenso sa iya?
Hindi, kasi alam mo, there has to be a hearing or at the very least, a notice na para he can seek legal measures immediately towards it. Kaya importante yan, part of due process, the right to be heard or anything else is taken away from you. Yun ang kulang siguro. Mabilis na eh. I'm sure that pagdating ng Supreme Court yan, yung iba, always, no person shall be deprived of life, liberty, or property without due process. No shall
So, yan po ha, mga kababayan po natin, kung pinapakinggan po natin itong si dating Pangulong Digong, naku, napaka-intact pa rin po at kumpleto pa rin po ang kanyang knowledge pagdating po sa ating saligang batas. Usapang legal, usapang ganitong klase sa mga isyu ng pamulitika. Naku po, hindi talaga nila malinlang itong si dating Pangulong Digong dahil napakarami pa ring alam at sakto po ang kanyang mga sinasabi. Mga kababayan po natin, talagang hindi nga umano makatarungan itong ginawa kay Gob Jubahib. Kaya nakita po natin na libo-libo po, daan-daan ang sumusuporta dito kay Gobernador Jubahib at handang magsakripisyo, magpuyat dyan, magpagod ha, sa pagbantay sa Kapitolyo para lang hindi mapaalis itong si Gob Jubahib. At ayon po sa ating natanggap na impormasyon, itong si Gobernador Jubahib ay hindi na po umuwi sa kanilang bahay at nananatili na lang po dito sa Kapitolyo kahit pa nagkaroon kagabi ng pag-rally dito sa Hakbang ng Maisug sa Tagum City po. Hindi po ito umalis, mga kababayan po natin, para personal na magsalita. Nagsalita lamang ito via online. So nagsalita sa online at nagpahayag po ng kanyang pagkadismaya, hindi lang po sa pagsuspindi sa kanya, kundi sa Administrasyong Marcos na mukhang ino-oppress umano siya, pinag-initan dahil sa pagbigay niya ng permiso sa nangyaring rally ng Hakbang para sa Maisug. At ang ibang isyu naman ay sa ginawa ni Lagdameo ay dahil ibinulgar nga niya itong iba't ibang klaseng scam dyan sa Davao del Norte kasama ang kasalan, itong ayoda at kung ano-ano pa po, mga kababayan po natin. Pakinggan natin muli ha, itong si dating Pangulong Digong.
Any person be denied equal protection.
Your presence here tonight signifies your support.
My support. Siyempre. Occasioned by ito, occasioned by the rally, but yung sa kanya, maybe because he pumayag siya na magkaroon ng rally dito. And mind you, sa lahat ng mga munisipyo sa Pilipinas, hindi kami binigyan ng permit, clearance. Lahat. We've been asking for it since the Cebu time after the rally in Cebu. Tacloban, hindi kami binigyan.
Tacloban, obviously, hindi bibigyan itong si Tatay Digong dahil kay Tambaloslos yan.
Of course, understandable. Pero ikot pa kami kung saan kami mabigyan. But I would just give you this warning, kayong mga local executive. Pag mag-apply ako ngayon, tapos you deny it, then I would answer back by saying, "O sige, kailangan ninyo kami payagan." You better have a ready answer na itong buwan na ito. Because if you say that you are not allowed to have, I will not grant permit for you to have the rally. That would be a gross violation of the constitutional right of the assembly assemble for a redress of grievance.
Bawal talaga yan. May tama ka niyan. Malalim yan. At kung marunong yung mga abogado, it could lead to your dismissal.
Do you believe that this is just part of the political machination?
Yeah, wala, hindi ako mabigyan dito.
That's why he is getting the suspension.
Enclosed. Oh, one, then the other is yung enclosed structure, not a public plaza. And this has been the consistent reply which we have been getting from the rest of the Takote, which I never practiced when I was mayor. Gusto ko lang magtigos ako. Kayo mga mayor, ito lang ang warning ko sa iyo. Kung matigok yan bukas si Marcos, kung matapos na yan, tapos politiko, politiko pa kayo, then you start to begin thinking seriously about the consequences of unfairness and actions that are not accordance with the Constitution and the laws of the land.
Sir, given the case of Governor Jubahib, how do you address the people of Davao del Norte who are also confused?
Hindi naman natin madala sa madalian to kung saan. So there's always a law that will allow you due process. We will help him in getting a declaratory relief somewhere in the judicial system. The judicial system in the Philippines is working. The Supreme Court, I'm proud to say, as a lawyer,
At yun nga po yung advice ni dating Pangulong Digong dito kay Gobernador Jubahib na questionin itong pag-suspend sa kanya ng Office of the President sa Supreme Court na nga po umano, sa pinakamataas na nga na husgado po natin, mga kababayan, dahil naniniwala itong si dating Pangulong Digong na malinis ang konsensya ni Gov Jubahib at wala itong bahid ng korupsyon at kung anumang kasamaan na ginagawa diyan sa Davao del Norte. At isa pa po ha, ang talagang tinutukan at pinapakinggan po natin itong lugar na pinangalanan ni dating Pangulong Digong na umano'y Tacloban ang isa sa hindi sa nagbigay sa kanila ng permit. So obviously, talagang hindi sila magbibigay dahil kontrolado nga niyan ng mga Romualdez itong si Tambaloslos at sa ibang lugar naman. Pero itong Sinasabing Bulacan na hindi nagbigay ay hindi niya na pinangalanan. Ngunit may advice po ito si dating Pangulong Digong na humanda sila dahil posibleng matatanggal din sila sa serbisyo kung hindi sila bibigyan ng permiso dahil ito umano ay karapatan ng bawat Pilipino na magsalita, kaya dapat bigyan ng permit kung ito naman ay alinsunod sa ating saligang batas. So nako po ay mukhang kabahan na po itong mga mayores na hindi nagbigay ng permiso dahil posibleng magrereklamo o magpa-file ng reklamo itong kampo ni dating Pangulong Digong. Kung tutusin mga kababayan po natin, itong mga ralista nga na makakaliwa na lantaran ang pag-marcha nila, kung ano-ano pang mura ang nare-receive ni Marcos Jr., may mga plaka pa sila na nagpapakita na sila ay kakampi o kaalyado nitong grupo na makaliwa, pero binibigyan ng permiso ng mga mayor. Bakit ito lamang ang prayer rally ay kanilang ikinakatakot? Which is kung papakinggan po natin, napanood natin itong rally kahapon sa Hakbang na Maisug, napakaganda po, napaka-organized at walang anumang pambabastos pa tayong narinig. Bagkus puro real talk lamang sa administrasyong Marcos. Mga kababayan, kita nyo po kung gaano kabait itong si dating Pangulong Digong at diretso po magsalita. Sabi niya nga, bastos man ang kanyang ugali, pero sumusunod ito sa ating batas. At yan po muna yung ating update mga kababayan. Abangan nyo po kung ano na ang development sa pag-suspend kay Gobernador Jubahib. Maraming salamat at magandang hapon.